Hi sa inyo mga taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng lechon paksiw. Lalagyan muna natin itong kawali. Then lagyan natin ng mantika. Ayan. At ipakikita ko sa inyo yung lechon. Ayan. Meron kami ditong natirang lechon. Dami niya, no? Oh. So ipapaksiw natin to. Napakasarap niyan. Ayan, nakapagpainit kami ng mantika. Ilagay natin ang sibuyas bawang. Kaya sarili-sariling style naman yan ng pagluluto ng ano, ng lechon paksiw. Then ilagay na natin kaagad itong ano. Ang laki ng buto, no? Lagay natin kaagad yung lechon. Then sabayan natin ang paglalagay ng paminta. Haluin muna natin. Then palasahin natin yung ano, yung sibuyas bawang dito sa ating lechon. Medyo luto-lutuin muna natin ito ng konti. So ayan. Lagyan natin ng mantomas. Mantomas na yung ilalagay namin dito. Kalimitan naman ganito nilalagay eh. Pero kung meron talaga kayo yung pebre, yun ilagay nyo. Pero mag-add kayo dyan ng mga asin, ganyan. Kasi medyo matabang-tabang ng konti yun. Then maglalagay tayo ng uh, dahon ng laurel. Siyempre, importante yan sa mga ganitong luto. Ayan. Ako, napakasarap niyan. Lalong babango. Ayan. Then lagyan natin ng konting ano. May dalawang tayong klaseng ano dito. Ayan. And then ito, plano ko lagyan ko to siya ng tubig. Lagyan ko muna. Kaya nalagyan ko ng tubig. Then, isi-shake natin ito. Then, saka natin ilagay lahat. Then, ito na. Pakukuluan na lang natin yan. Timplado na rin naman yan, lasa niyan. Then, maglalagay tayo dito ng asukal. Ayan, so ito maglalagay tayo ng asukal. Huwag naman masyado madami kasi yung pantomas naman eh. Ano na yan, matamis na rin naman yan. So, kumbaga ito, binabalanse na lang natin. So, kailangan natin itong ulit na haluin, syempre. Dahil naglagay tayo ng asukal para kailangan siguro yung haluin nyo maigi para balanse ang lasa. And then, kung napapansin nyo, ayan, mas lalapot pa yan habang napapakuluan. Pagkulo nito, luto na yan kaagad. So, ayan, pakuluan muna natin to. Pagkulo, luto na, syempre. Ngayon pa lang, eh, napakabango na.
So ayan mga ka-taste buds, ito luto natin ninyo kung gaano kaganda pagkakaluto ng lechon paksiw. Diba? Oh. Saka talaga napakasarap. So ayan, kung nagustuhan niyo yung niluto namin, subukan nyo rin ito at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming mga tipid lutuin tips siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.